Hello mga kina ko! At kailan nyo rin. Ayan, nakita nyo ba? Nasa dagat ako. See that? Oo, dito kami sa Lobo, Batangas. See? Tapos, nakatent kami. Eto, mag-overnight kami. <laughs> Ay, mga kasama ko. Ayan. Aray ko. At yung tent namin, ayan. O, di ba? Mag-overnight kami dito. Bukas pa kami uuwi. <laughs> So, see? Tapos, bumili ako ng aking hat kasi mainit. Suot natin yung hat ko. Ayan, ako si Senyora ngayon. Senyora Santibañez. Ayan. Ayan. <laughs> Ang init kasi. Oh, malinaw ang tubig. Kita niyo naman, you see? Oh, hindi siya mabato. Oh. May nagkakayak-kayak din. Ayan yung tent ng iba namin kasama. Tapos ayan yung tent ko. Ayan. Tapos ito yung cottage namin. See? three five yung cottage namin. Ayan. Tapos kada isang tent, five hundred pesos. Overnight. Oh. Tapos meron pa silang pa ganito. I will survive. <laughs> Oh, I will survive. O, di ba? Uh, pwede nga picture-picture dyan. O, di ba? Oh, do, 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 sa malalim. Wow, ang galing. Uy, pati si Batotoy, ang galing din ah.
Pati si Pototoy, oh.
Wow, ang galing lumangoy ng baby ko nga.
Dalawa, ang galing ah.
<laughs> Ayan, gumagawa ako ng puso. Ayan o. Tama yan? Nakita niyo ba? Ayan o, malalim. Kasi mag-picture ako dyan. <laughs> Na, may ganun yung resulta ng picture ko.
Wow! Inaabot na siya na kay na C J! Woo! <laughs> Okay, lagyan ka sombrero. Mainit, mainit. Yeah, yeah.
Mama, mama, mama.
Oh.
Na ako.
Ha?
Alis na ako.
Alis na ako. <laughs> Oh, sige na, alis ka na. <laughs> Oh, sige, Batotoy naman.
Dito!
A J, lagay! Bilisan mo!
Ako!
Oo, i-help kita. <laughs> Sige, lagyan mo, i-help kita. Oh, ayan na si Kuya Batotoy. Natabunan na siya. Ah. <laughs> Oh, di ba? Nagbi-beach pero nagkakape. <laughs> Yung anak ko tulog. Ayun o. Ganda rito. Ano nyo? Ganda, di ba? Ayan, meron sila dito ang kayak. Ayan. Narentahan yan. Hindi ko alam kung magkano. Tapos meron din sila dito pa videoke na renta. one two. Yun alam ko, one two ang videoke na rent. Ngayon yung mga ibang cottages. Tapos meron sila rito mangrove. Ayun yung mangrove. Tingnan natin. Ay, may floating cottage. Ay, ang ganda rin dito, be. Oh. Mm, ganda rin. Kayak boat for rent, two hundred per hour. Oh, yun. two hundred per hour ang kayak. Ilog muna bago dagat talaga, ano? Ilog muna. I see. Ay, taray, mangrove. Oh, sorry. Ang ganda. Ang ganda rito. Mga kaina, Ano oras na? Alas singko na po ng hapon. At ang sunset ay nandito, daan. Kita niyo ba? <laughs> Ayan, dyan siya. Dyan siya nag-set. Sayang, mas maganda sana kung ano, kung banda rito. Ayan, banda dyan, no? Pero okay lang, maganda pa rin. Di ba? Alas sais na ng gabi, ayan. Oh. Lubog na yung araw. Ang gagabi na po. Ayan, mga kaina, gabi na. It's eleven, eleven P M na. So, yung tent namin, tapos sablay yung aking nakuhang clip fan dahil, ayan, tingnan nyo naman. <laughs> Parang wala yatang hangin na lumalabas niyan. Kaya ako ngayon ay todo paypay sa mga batang ito. Ayan. Tapos, nagkasakit pa yung bikong ko dahil sobrang pagod siguro, malamang. Yan, sa mga alon-alon, napakatapang kasi. Ayaw magpahawak. Ayan, anong nangyari? Nagkasakit tuloy. Si Ninat, kaya todo punas din ako dito, todo paypay. O, ayan. Ito pang isang si Batotoy na pawisin. Todo paypay tayo ngayon. Or paypay ang person. So, dapat, pag magka-camping kayo, dapat talaga meron kayong baong maayos na electric pan. <laughs> Clip pan, ganon. Sablay yung nakuha ko eh. Meron nga akong dalang extension, sablay naman yung aking dalang ano, clip fan. Kasi kanina napakahangin, sobrang lakas ng hangin. Ayun pala. Sa gabi, walang kahangin-hangin, grabe. Kaya dapat pala talaga may dala kang uma-, gumaganang clip fan. At extension, charger, ganon. Ayan, mga kaina, gumana rin ang electric fan. Napakaginhawa talaga. Kailangan talaga may electric fan tayong maayos. Ayan, bumaba na yung, hindi na siya masyado mainit. Ayun na, pinawisan na nga eh. Pinawisan, pinawisan ng aking bikong. Buti na lang, sinaga ko siyang ayos-ayusin dyan. O, sige na, papatay ko ng ilaw. Ah, good night! Patay natin. Good morning, mga kaina. Ayan, so ngayon, buksan na natin to kasi it's already morning. <laughs> Yeah.
Mm. Ano? See? Ay. Wala pang hilamos, di ba? <laughs> Laki na hilamos na eh. Di ba? Laki na ibag ko kasi nung oras ako natulog. Tapos umaga tayo nagising. Siyempre, sayang naman yung pagkakataon kung tutulugan lang natin to dahil minsan lang tayo makalalabas. <laughs> Ngayon, nasa tent ako, di ba? Ayan, o, yung mga anak ko, tsaka yung pamangkin ko. See? Tulog na tulog. <laughs> Kagabi, nagkasakit yung anak ko kasi nga sobrang pagod niya. Pero ngayon, okay na siya. Wala na siyang lagnat. Hmm, di ba? Napakagaling ko. <laughs> Charot. Parang pinunas-punasan ko yan ng malamig na ano, na yelo. Siyempre, wala naman kaming baong gamot. So ngayon, okay na siya. So, I'm so happy. <laughs> Ayan, nag-almusal na ng hotdog na walang katapusan. Ang mga batang makulit. <laughs> Kagising lang. Ayun sila, nag-almusal doon.
Package yan, tanga, ganyan talaga yan para maubos lahat, ha?
Sige, lamos. <laughs> Bog! Ang lakas! Ang lakas ng alon! Bog! Oh, talikod ka! A J, usag! A J, usag doon! Uy, A J, umusog ka doon! Dito, may matatay! Bog! <laughs> Alan! Alan! Tayo na ako! Di ba tatay? Di ba totoy? <laughs> A J, talan! Alan! Bog! Pucha, pasari cellphone pa, Bog! Ang lakas ng alon, grabe! Ina niya na! Ah, Bog! A J! Tumalo! Mataas yung alon, dito ka na.
Okay lang ako ulit.
Ano, okay lang ako ulit? Ano, okay lang ako ulit? Hoy, bantayan mo yan, ha? Sila nga yun. <laughs> Ang lakas ng alon, grabe.